Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Maymay Entrata at Edward Barber muling nagkasama? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Muling nagkasama itong sina Maymay Entrata at Edward Barber. Pero bago natin simulang panoorin ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Judy, MayWard forever talaga ako kahit dumaan pa sila sa mga challenges sa buhay. Ayan, komento naman ni Madam Texas, ang MayWard ay mabait. Pareho silang God bless. MayWard, ayan. Komento naman ni Madam Loli, ayan, my, my heart, heart. O, diba? Simple but meaningful. Ayan, komento naman ni Madam Rosalina. Ayan, Miss Josefa, doon ka na lang sa madaming nasisiyahan. Don't mind her. Hindi naman siya ang inaabangan namin dito sa Torel, kundi ikaw na nagbaba, na nagbablog sa MayWard. Patuloy ka lang, Miss Josefa, dahil sa pamamagitan mo, malal- nalalaman namin ang mga ginagawa ng dalawa. Kaya a big thank you to you. Ha! MayWard of Torel, heart, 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 heart. Ayun, maraming maraming salamat po, Madam Rosalina, sa napaka-touching na inyong message dito sa aking mga video. At maraming salamat din po sa mga ganda ninyong, ayan, mga komento dito sa aking mga video. Eto nga sa wakas, Maymay Entrata at Edward Barber muling nagkasama sa kakatapos nga lamang na I Want ASAP episode kahapon. Eto na sa wakas ang hinihintay ng lahat at sana ay magtuloy-tuloy Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala at minahal natin sa tambalang MayWard ay muli ngang nagkasama sa kakatapos nga lamang na I Want ASAP episode. Ito, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
Thank you po.
Grabe! Bakit natapos? Ulit po, ulit!
Oo, ulit, ulit, ulit.
Sabi mo, hindi matatapos eh.
Again, again.
Grabe!
Pero of course, we want to say, uh, ladies and gentlemen, we have so many people coming in today, including uh, uh, one of the family herself.
Oh my gosh.
Say hello, Mai. Wow. But of course, we'll be seeing you guys in just a second. Don't go away. Tuloy-tuloy ang party na to. Thank you, Jillian.
Thank you po.
We'll see you sa I Want ASAP.
Oh, di ba? Sa wakas, di ba? Sa wakas, yung mga simpleng ganituhan lang, di ba? Sobrang saya na natin mga MayWard supporter. Oh, di ba? Talaga kinikilig naman ako doon sa, sa endearment call ni Edward Barber kay Maymay ng Hello, May. Di ba? Napaka-sweet naman ni Edward Barber. At ayan, naligaw na nga itong si Maymay Entrata sa I Want ASAP, di ba? Nakipag-jamming na rin siya, di ba? O, siya, siya, siya. Dahil sa natupad ang ating mga dasal na muling magkasama, itong si Maymay Entrata at Edward Barber. Ipagpatuloy na natin ang naturang video.
We're gonna have an interview with her later on.
Eight, eight, eight.
Ate, ate.
Pero, andito si Ate Moy ngayon para I, I just wanna get her thoughts about your amazing performance.
Hello. Hi, congratulations, by the way, Jillian.
Oo. Morissette, ano ba yung mga thoughts mo about your performance?
Yes.
Di lang yung mga past performance, pero yung, yung kanina lang, yung, oo.
Yung ngayon mismo. Oo. Hi, Jillian.
Wala.
Na, nag-meet ba tayo nung nag-guesting ako sa The Voice? Ayun, nagkita nga kami dun eh.
Hmm.
Yes.
Ano, I think based on, well, as a coach, based on the performance that I just saw of you today.
Wow, as a coach?
Well, <laughs> hindi, ang isa sa
Wow.
Nakakatuwa naman yung ano dito, yung ano dito si Jeremy Ma-, ah, Glinoga, di ba? Pinapatabi niya si ano, si Maymay kay ano, Alale, ah, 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 ano, Morissette, di ba? Kakatuwa naman doon, napaka-gentleman naman doon ni Jeremy Glinoga, di ba? At talaga namang kapansin-pansin ang tangkad dito ni Maymay Entrata. Kita mo naman lumilevel siya sa height ni na Edward Barber at Jeremy Glinoga, di ba? O, siya, siya, siya. Ang dami kong napapansin sa mga video, sa mga, sa video ito, kaya ipagpatuloy na natin panoorin ang naturang video.
Eh, ang isa sa um, nagustuhan ko din sa performance ni Jillian, specifically ito ngayon na pinoperforman nila yung ating mga kapamilya sa I Want, sa I Want ASAP, is kahit na kahit na malaki or maliit yung audience mo, binibigay mo yung lahat.
Mm. Yes.
And that's very, very important. Parang lahat ng performance mo, binubonggahan mo talaga. Kasi di mo alam sino nanonood eh. So, nakaka-inspire ka.
Ito.
Congratulations! Ang galing mo!
Wow!
Yes! Yun lang.
From Asia's Phoenix, ah. And of course, we know our bosses are watching.
Wow. <laughs> Yes!
Yes.
Yun nga.
Always watching. <laughs> Ay, joke lang, joke lang, hindi, hindi.
Ah! Parang iba naman yun.
Pero Jillian, we love you so much. Uh, at alam namin, uh, ano, ito yung start. Ito pa lang yung start ng journey mo.
Yes.
At excited kami makita kung ano yung susunod na mangyayari. Kaya ito na, Jillian, once again, right here on I Want ASAP. Ito na talaga. Pwede ka na umex. <laughs>
Excited na siya kumain eh.
Inaano niya ako, binubugaw niya.
Oo! Pinapaalis mo daw siya!
Ala, ikaw naman pala, Edward eh.
Uh, I'm sorry.
Grabe.
Grabe!
Thank you, Jillian.
Dahil doon, may libre kang coffee from Enjoy Your Coffee Cafe sa Kamuning Street.
Ah! Ah, sponsored by Edward.
Jillian, yan.
Yes, grabe naman. Welcome back, Ate Mori.
But, yes, we don't just say hi, we say, Happy birthday!
Thank you. Thank you so much. Yes. Happy birthday!
Happy birthday!
Hello.
Dito ka, Mori.
Hi, Sheila.
O, di ba? Ang ganda naman ng segue doon ni Edward Barber, di ba? O, hindi niya binabastos yung guest, ha? Kasi sumusunod lang siya sa, syempre may line-up ya. Kailangan interviewin na nila si Alanis Morissette. O, siya, siya, di ba? Kinilig ba ang lahat sa muling pagsasama ni Maymay Entrata at Edward Barber na hindi natin inaasahang lahat yan na itong si Maymay Entrata ay pupunta sa I Want ASAP Squad at makikijoin siya dito sa I Want ASAP Squad. O siya, siya, siya! Mga madlang people, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel at gusto nyo maging updated dito kina Maymay Entrata, Edward Barber at syempre sa mahal nating MayWard ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba upang lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!